Uh-huh. Tumalo ng isa. Ready to eat na po. Oh. Ah, sarap. Ayun po, tayo po yung nagpapakarga po ngayon ng palay dito sa kabayo. Ah. Okay, apat.
Mm.
Lima. Anim. Lima. Sa ito, ako nang maghanap. Oh. Oh. Okay.
Mm.
Alin man sa dalawa.
Mm.
Okay.
Oh. Baka
Tapos po tayo tuloy bilad po. Yan. Oh. Ang ating pong kainin. Nalubog pa yan, oh.
nalubog na.
Gawa na ito. Ito yung mga damo lang na tinambak ay.
Hmm. Mabilis na magpakalalo.
Ang kabayo, ano.
Oh. Ah. Baka ito mabot ng
Ginawa na lang po ng tulay aring ano.
Ay.
Yeah. Ayos na. Yeah, ito po yung ating kainin. Umigi po at uminit. Aho. Yeah. Ari po ay medyo basa pa ay. Ari na lang po ang hakutin. Dito na po ito napalagay at bumago ang hangin. Dapat po sana ipaparoon ang punta ng dayami po ba ito? Ay bumago po ang hangin kaya pumunta dito malapit sa kubo po. Pasalamat po tayo, wala tayo dito ng tanim. Oh. At yan po naman talaga ang plano. Ayun, tara po at makapagluto po tayo ng pananghalian. Oh.
Ari po ang ating magisa. Oh. Sihi. Yan. Yan po, magluluto po tayo ng sihi po, ari, sihi. Aho. Mantika. Pagsasabay na po natin ang ano, yung bawang at luya. Sibuyas. Paminta po. Mag-add po tayo ng konting toyo. Masarap po yung patis. Pero rin toyo. Hmm, bango. Pakulay lang po yan. Arin na po yung ating sihi. Hinugasan na ng ikangay kainaman. Yan, ilagatukan. Tapos po ay sasabawan natin ng Sprite. Yo. Malasa na po ito. Na ilalagay na po natin na rin ating mm, green leaves.
Yan, lagi po tayong bugbog sa ano. Sa gulay, oh. Yan. Ah, awas-awas. Yan po naman ay ano. Kasya pagka nalanta. Hmm. Yan na po ang ating pangulamin, oh. Yari na po, luto na, oh. Kaunting init pa po. Atin namang lalasahan. Ah, panalo po. Yan, sarap. Hindi natin malasahan. Yan, sarap ay. Matamis-tamis po. Mm-hmm. Tumalo ng isa. Ready to eat na po. Oh. Ah, sarap. Nain na po yung ating ulam, oh. Yeah. Mamaya na lahat, ano.
Hmm.
Dadamak na lang, ano.
Oo.
Kano kang pusa yan?
Ayan.
Ligaw, ano, laog, baka mangagat ah. Tahong. Ah, nakalansing. Mm. Naay po. Sandok na po kayo ng tahong. Ang dala ito eh. Nasundok ka sa gitna oh. Masarap ba yung, ah, hindi pala rin tahong yung sihi. Masarap ba yung ganito? Bihira ta ako makapag
Hmm.
hmm, sabaw. Ang kanin oh.
Hmm?
Yan, kanya-kanyang dakot na laan po. Matabang.
Hindi ah.
Dagdagan mo na lang ng ano. Kakain po. <clears throat> Maliit pala laman ito, ano?
Maliliit.
Hmm. Pero malasa. Kung pagkatas ito. Ano raw?
Pag meron.
<laughs>
Sihi.
May buo. Mura na, isang kilo sixty.
No.
Mm. Mura na, ano?
Hmm.
Yung sabaw ko may bato. <laughs> Batong dumukha. Mm.
Mamaya ka.
Dali pa ito eh. Ano pa?
Hmm, hindi na ka. Mm. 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 Kanin na to eh. Ang dami pa dun, oh. Kabilaan, oh.
Ang dami, ang dami pa rin po nito.
Kaura ko. Mm. Na, sumandok lang ka din eh. Ah, ang sarap naman eh. Manamis-namis, anong gawa ng soft drinks? Hmm. Sandok, ang dami pa ron, oh. Hindi ko lain nila lahat. At... Hmm, sabaw. Oh, ito, kanya-kanya sandok ko lang. Ubusin na pagkaubusin. Kakain po. Ano. Ba't yung iba haba, ano?
Mhm.
Hindi na rin makain, oh.
Mga haba po yung iba.
Hmm. Hindi pa. May kanin pa dun.
Ah, tama na ito.
Ang sarap po, manamis-namis ba ba? Hmm.